Good morning, kasaka. Dito tayo ngayon sa ating palayan na mag-spray tayo ng ano, mga lods. Mag-spray tayo ng fungicide. Dahil may napansin ako sa ating palay, yung dumidilaw ang dahon. Kaya tayo ay mag spray tayo ng ano, ng fungicide, mga idol. Sabayan natin ng foliar dahil ito ay naglilihi na to, mga idol. Kaya gusto kong spray to ng ano, ng fungicide. Oh, tulad ito ng ating katabi, mga lods. Ito, mga lods, oh. Dami mga namamatay na ganito, mga lods. Oh, yung ganito yung dahon. Kung nakikita nyo, mga lods. Ito, nasusunog. Kaya tayo ay mag-spray tayo ng fungicide para at least ngayong maglilihi ng ating palay, para hindi naman masyado magganito ang palay natin. Oh. Ewan ko, mga lods, kung anong to, o stem borer ba to, o anong dahilan ng pagkaganito niya. Kita niyo, mga lods, nasusunog yung dahon. Oh, mga lods, oh. Oh. Di nyo kasi nakikita, mga lods, makikita, mga lods. Pero ito ang ating palay, mga lods. Oh. Medyo dumilaw na, dumidilaw na, pero ito ay may 42 days, 42 days na ngayon. Subukan natin spray ng fungicide at saka ano, maglagay din tayo ng foliar. At least meron siyang kakainin kahit hindi na abono, dahil wala tayong pambili ng abono. Foliar na lang at saka mag-spray na lang tayo ng ano, sa dahon. So, i-subscribe, mga idol. Sana ay ma-ano kayo sa aking video. Ganda, mga lods. Sana meron tayong maani dito. Kailangan na natin grass cutterin tong ano niya dahil maglilihan na to, baka ano ng ano, mga insekto. Meron akong pang-insekto dyan, mga lods, pero Medyo anahin ko muna. Mag-spray tayo hanggang sa 50 days. Mag-spray tayo ng pang-insekto. Oh, ito ang ating spray mga lods na fungicide. Natibo. Dahil ang area lang nito, mahigit lang na 3,000 square meter. Tatlo lang gamitin natin. Dahil ating sprayer napakatipid. So, salamat, idol. At sana ay maano nyo ang aking video. Magustuhan ang aking video. Kahit hindi masyado malinaw. Saka dahil tayo ay bago pa lang sa YouTube, nag-upload ng YouTube. Gusto kong mai-share lang ang ating ginagawa at nalaman dito sa ating bukid. Kaya sana ay magustuhan nyo. Kung ikaw ay magsasaka na sumusuporta sa mga magsasaka, sana ako iyong mapansin at suportahan. Mahirap itong tunawin. Kaya dapat nating haluin mabuti. Ito mga lods, pang suporta lang natin sa mga dahon dahil ngayong umulan kasi, umulan at umaraw. Ganito ang epekto ng panahon, yung pumupulang dahon. Lalo na't hindi kumpleto ang kanyang abono dahil minsan lang, dalawang beses lang tayo nag-apply dito ng abono. Pero napaganda. Ang daming suwi mga lods. Yung sinasabi ko sa inyo na abunuhan natin ng 16-20 lang. 16-20 at triple 14 nung pangalawang beses na ating nag-abono, pangalawang beses na pag-apply natin, nag-apply tayo nung 30 day, ay 29 days complete, at saka yung ano, triple 14 at saka 16-20 ang ating na-apply. Pero napakaganda mga lods, ang daming suwi.